Humanga nga ang mga fans dito kay Bronny James matapos niya nga itong gawin sa isang college game. Well, not so long ago ay si Bronny, mga idol, ay naglaro na nga finally after ng kanyang naging sakit. And mga idol, 5 games na nga ang nakakalipas since nung kanyang debut sa college sa NCAA. And finally, mga idol, nagkaroon na nga ng breakout game etong si Bronny James kahit nasa minutes restriction pa rin siya. Kung saan nga, mga idol, nagtala nga siya ng 15 points, 3 assists, isang steal, mga idol, na very efficient 55% na shooting sa field. At ang lahat ng yan ay ginawa lang neto ni Bronny under 20 minutes. At ito nga ang ilan sa mga reaksyon ng fans nang mapanood nilang ginawa ni Bronny. "I've seen enough. Lighim nga daw. Super athletic nga daw itong si Bronny James. Dali na sa NBA. He's only gonna get better. First rounder nga daw sa NBA draft itong si Bronny at 1,000% more athletic nga daw itong si Bronny around college players. Nakakabaliw nga daw yon." Yan ang kanilang mga nasabi matapos nga nilang panoorin itong mga play na ito. Sa unang play nga dito, mga idol, great steal para nga dito kay Bronny James and he uses his speed, mga idol, para nga iwanan ang kanyang bantay. And then sa finish naman ito, mga idol, athleticism ang kanyang pinamalas and one play for Bronny James. And here another defensive stop, another steal for Bronny James. Great job not fouling itong kanyang offensive player na binabantayan at nung ma-steal niya ito, mga idol, off to the races. No chance na mahabol pa si Bronny, one hand dunk ang kanyang ginawa. And then another showcase, mga idol, para nga kay Bronny James ng kanyang athleticism. Abay pati sentro ng kanilang kalaban natakot nang sumabay sa paglipad nga ito ni Bronny. Grabe, ang taas nga ng kanyang lipad. And well, playmaking skills ba ang hanap mo? Well, kayang-kaya rin gawin niya ni Bronny James, mga idol. Great job in finding his open teammate. Nagresulta yan sa 3-pointer for his team. At sa pag-atake naman dito ni Bronny ay ipapasa niya sana sa kanyang teammate. Pero he ends up scoring, mga idol. And I think okay na rin yan para nga sa kanya. At dito na may pinamalas ni Bronny ang kanyang outside shooting. Kapag iniwan mo siya, mga idol, he can definitely knock these triples down. At sa playing namang ito, mga idol, pinamalas ni Bronny James ang kanyang ability to score off the dribble, snatch back, mga idol, and then straight to a step back 3-pointer for him. Kaya naman si LeBron James, mga idol, napatweet, hindi napigilan. At sinabi niya nga na his rhythm daw is starting to return to form after nga daw ng layoff. "Great showing daw tonight, Young King." At pinaalala niya nga na nasa minutes restriction pa rin si Bronny. Pero ganito na ang kanyang ginagawa. Kaya nga't humanga rin ang maraming fans, mga idol, at excited na nga daw silang makita kung ano ang kayang gawin ni Bronny once he is 100% healthy. Anyways, mga idol, ano bang masasabi niyo dito sa pagpapakitang gilas nga ni Bronny ng kanyang speed, athleticism, defensive ability, outside shooting, scoring off the dribble, mga idol? Ano bang masasabi niyo dyan? Komento niyo lamang yan sa ating comment section.